At magluluto na rin ang yaya namin. <laughs>
Ano na kay Jigjig? Kay Jigjig na lang. So, lutuin ko ngayon ay lechon manok na paksiw na kung saan si Diva ay nakakain lang nito sa Manila nang tinry ko siya. So, ito lagi niluluto ni Papa pag may lechon manok kami pag Pasko or New Year. Tapos may lechon na manok kami para medyo dumami. Inadobo namin siya para siyang paksiw ng lechon baboy. Di ba sa dito sa probinsya kasi pag nagpapaksiw kami, walang sarsa na mga Mang Tomas o any sarsa. Ginagawa lang namin siya is tinutu- ginigisa lang sa sibuyas bawang tapos um, laurel, tapos paminta, tapos toyo, tsaka suka. So, lechon paksiw na siya. So, damihan lang ng toyo and suka para mas masarap. Since marami ang inano ni Rhea na bawang, ito ano nito, no?
Masarap.
Ang dami pong bawang at sibuyas. Ilagay lang natin siya, halo lang natin sa lahat-lahat. Ang sekreto lang naman natin dito is maraming toyo, tsaka suka, mantika.
Dili man mo kita na isa.
And then, yung mga sangkap na mga paminta.
Blurred siya kung isa.
At syempre, ilagay natin ng seasoning para mas masarap. So, ito yung ating
O blurred siya.
Bay, alis na ka? Alis ka na?
lechon manok. Hindi nyo pa na-try, no? Yung iba hindi pa nakatry nitong lechon manok na ginawang adobo. So, ito yung ating pepper.
Wala na sulod.
Wala na yung laman.
Tara oh. Ay asang tong gagmay.
Ang tuloy yan.
Ay tara oh.
Cheren!
Yan ang pepper roasted. Day, malangit daw siya, Day.
Bye! Aris na siya? Kala, akala ko ba hanggang kailan siya dito? Kala ko magli-live-in na kami. Sa tindahan lang!
Tindahan ko yan. Doon ka na mag-pay. Thank you. God bless.
Ilagay na natin ito eh.
Amping. Siya magbayad.
Ano ba ito?
Ah, ayun. Hindi kayo. Sa kuwan mo, T V five man ko, kamo G M A.
Saan yung ano, dahon ng laurel?
Laurel! Abot asang Laurel. Wala dito.
Wala sad ko ganina.
Wala na Laurel na kay.
Laurel daw!
Tunay bulag. Tunay bulag. Wala.
Wag, dagan, wag natin siya masyadong sunugin yung ating bawang kasi para medyo masarap din.
Dagan sa kuan ba ya kantin doon sa nag-adobo dito. Kaya nagumba sila.
Yan! Thank you nga pala kay Mami R, ang aming beshi na may birthday ngayon. Guys, alam niyo ba masarap tong balat ng lechon pag na ano na siya sa suka at saka toyo.
Nahumol.
Ala, unsa man ni? Napalitan ni ngani o kanira isa?
Ambot.
Teste na pa may isa.
Umayot. Buong na tuyo.
Saan yun? Walang ganon yung iba.
Ah, wala. Basi ka na.
Yung isa lang.
Wala man gito isa.
Guys, alam niyo ba yung, yung itong lechon manok na to pag inadobo, sobrang sarap. Tapos, lagyan lang natin siya ng toyo.
Damihan lang natin siya ng tuyo para mas maalat, mas masarap. Lalo-lalo na yung isa dyan. Mahilig talaga sa maalat kami, kaya good luck to our kidneysitis. Lagyan natin siya nito. Suka. Tapos,
Katunta okay halang.
dahon ng laurel.
Jose. Jose Pe.
Jose P. Laurel.
Jose Pe.
Tapos,
Asan yung atsal? Wala tayong sili?
star anise.
Si
Tapos lagyan lang, ang sekreto lang naman dito, lagyan mo lang siya ng
Limang magic.
isang magic sarap.
At isang paketing.
Mm. Sabi na naman nila delikado. <laughs> Delikado.
Ah, sa sa sa.
Yan, takpan lang natin siya para kumulo kasi yung suka kakalagay lang. So wala tayong sili or atsal or any pepper.
Marolito.
Ka, ka, um, ano lang, optional na lang.
Wow!
Man naman.
Hindi yung black, ano ba, yung...
Sister, alis mo dito sige na.
So, asan yung takip?
Pinaka-hate ba yan na mo, Star Anis?
Ano gani?
Adya?
Tatakpan lang natin siya at antayin natin siyang kumulo. Iparisiko natin siya. Pag lumapot na yung toyo at saka suka, perfect na yan. So, I'll see you pag naluto na to. Ano, wala man yung na-on eh? Video ko ng video guys, hindi pala na-on.
Ang
Mm.
Ya tayo di ko biyang ha. Ay jigjig na lang biyang.
Ay, pero kay kabalo ko sa ano niya mo. Mar.
Nothing beats.
Eh, kana na. Thank you.
Thank you, Rhea, Madam, and Britney for the ulam.
Juma, where's the Juma?
Mamaya po sa amin ni Jayford ang kamote. Abangan ninyo.
Ala, wala man ko na mahaw, busag daghan gid niya ako makaon karon.
Nagluto kami ni Jayford ng kamote for
Q or ano? Q automatic.
Hindi, si Jayford na nakabalo.
Kamote turon. Ah, ano to?
Kamote Q?
Ah, ano man sige boto na Jefford nga lahi?
Yan ang papanitan pa rin.
Pero oh.
Day, nag-Jollibee naman day ka, day.
Ay, kutsara diri.
Pag kinamot na lang, day.
Ah.
At meron tayong cake from La Cuatro.
Ay kani oh, alam ko nagkutsara.
Thank you.
Thank you sa cake La Cuatro.
Nag kanamot man ko.
Oo. Nag-itom-itom lang yung mga ab-ab.
Hmm?
Pag itom-itom. Nagkaon man ko nag-itom akong simot sana pati ngipon.
Best ni ay.
Pakulon ka.
Tagatagan ka na, gatagan na.
Sa lalagi kaluwag kang.
Thank you sa team Menge, Doro.
Malipay na mga iring ani kay lami kay lang sa um.
Thank you sa star.
Chuchay! Aman si Chuchay!
Mar.
Suko pa man.
Tulog.
Oh.
Dili, pagsaka diretso. Pag musaka bitaw sila diretso ti Kangkang. Si Chuchay ra man gadula.
Huh.
Si Lily pagsaka ni Chuchay, saka si Lily si Kelvin. Star Die ay si Lala.
Thank you sa stars, Ma'am Ma'am Vic.
Diba, ano ano No, imong ah, ano yung
Si Lily gyud abay ni Britney adto.
Arboleda Kasilihan.
paborito naman?
Ano oras flight niyo dai Cebu?
Nya si Lily gadul sang naong.
Unsa oras inyong kan kang alas singko? Alas singko.
Nothing beats a chicken pot
Thank you so much, Surigao. Racket, nakabili kami ng ano,
washing.
washing machine.
Wala ka na sa adobo.
Last na. Nakalas.
Unsa na, unsa na baka sa tao pasaw.
Chucky Lavish.
Hindi naman siya magkutsara diretso sa iyang baba.
May, yawa may. Wala sa kamay.
Magbikilit na yung panit sa cake.
Lah. Diyan na, mas magpagawas ng cake, uy. Brace ang rep kang bi, brace ang rep.
Ikaw na kang video sa rep niyo.
Niya sa ubos.
Ipamerinda na niya eh.
Pangatag sa mga kids na may mabigyan ng gulay.
Thank you. Thank you, Ma'am Marivit.
Hindi nga dili ta mahilig isip.
Sa star.
Hmm? Dili ta mahilig kaon sa house.
Correct.
Isulod sa tong T L ko. Ako nang gilpihan.
May hawa sa man. Hawa sa, niya na ka.
Ako naman ipagbahugaan ah.
Yung sa kamay, anak.
Tingnan mo may ma. Hmm.
Hawa ka mo, oh.
Scatter pa more.
Mal, wala na.
Hi, Ma'am Abby.
Dapat energy.
Nina Rivera. Mami Abby, ah. Brit Britney.
<laughs> Energy with
Wala ko energy, Jake.
Hi, Ma'am Rosita Disena.
Dapat magkuan ka. Dapat energy.
no?
Lain kayo.
Britney ka. Hi, Mama Abby! Nararamdaman ko may mapapatala ngayon.
Ah,
Wala mo ginana.
Purchase di kaya ka mo kuan.
Nakanon gamay.
ayo.
Kuha na niya.
Kanon gamay.
Nana di mo di ay.
Busa dahil sa live kaayo kay
Sa di ay no.
Hmm.
patala man ay.
Lain di ay no.
Wala si Mami Abby, magtanaw sa imo, hawa na dayon.
Ay sa baragan kaayo. Ikaw bitaw Britney kay makaikuta na sila nga kuan gaday.
Thank you, Ma'am Marivit. Sa two hundred stars.
Miyaw, gamay ra man miyaw.
Hello, Ma'am. Ma'am Eve
Char tinidor jud ka Jel.
Tamis man nga litson.
Bye, Vic.
Oy, nag thirty-five na ba?
Ma'am Eve, Kasilihan, hello.
Ano ba?
Nag-post ba siya nga thirty-five years old na siya magminiyo?
Di ka kinamot.
Si
Kinamot man pero
Kinsa?
Si Miao niya, ma'am.
kung magkaon ko ba nga nay kutsara.
thirty-four?
thirty-five.
Magtinidor jud ka kailangan ay tinidor.
Tinidor gyud ko.
But because of inflation daw, nag-extend to thirty-five na ang dapat magminyo.
Kami kay knife man gud mo.
forty na pa
Feeling
Pag fork dai.
kapin. fifty na.
feeling steak.
Oh, ganun, ulo. Ulo, ganun.
Hi, Tita Corby.
Puro man ang imo.
Gusto sa atong hilaw kay sila sa adobo.
Atintahan naman good.
At tayo ng hilaw ah.
Ila mo lang
Hilaw ka ng chon ba?
Mm.
Tag tag size lang din kay magkaway man.
Maraming may.
Nagpaluhod siya kay Asamado.
Wala, nagpapala sila. Thank you, Ma'am Maria. Juanico. Kumusta ko kay Kang Itwell? Bakang rin kuan. Kang, five hundred
Kang, na nagatag yung five hundred kang.
Tara.
Dira ah.
stars, Ma'am Maria Juanico.
Kaya sa
May solid follower and supporter.
Ha?
Say hi sa thank you.
Pagdahay sa daw.
Ay, Ate Maria, thank you.
Itwell.
Salamat.
pasti si baka nga ko.
Don't forget my mga baligya.
Ayun na siya magkuan dito ng magpalit ano.
Nagsin mo na siya gabi eh.
Ano sa di ba, be?
Bayot.
Naduwa nag-aircon na.
Grabe.
Lukot naman eh.
Nasa atong star. Kim O Kim. Kim O Kim.
Duwahan pa.
Sakto na ulit.
Duwahan pa.
Hindi ko.
Si Kim gabi iba kay.
Thank you sa star.
Ay, wala man.
Agay!
Ate Jingle at
Napido na ako kang ang
Ay ba?
Wala ba?
dili ang mumo ba sa among luya.
Wala na pagdurayon.
Josephine Divinidito.
Wala.
Si Kim ba kay kuan gwapo mo dyan nagkwarta, nag-sleeveless ra.
Dapat uring nga pagka-istorya.
Kim nga.
Kim nga dael.
Gwapo kay siya.
Hindi mo ano mga anak eh.
Isubay na nimo gwapo kay siya kaya
Hoy, gito ko!
Gwapo kay siya para kay Bakang ba? Ala ni si Bakang ano. Ara daw si Bakang. Si Kim yung imagination.
Kasi mga karwasan ta ba?
Ay ba si Mumay?
Okay na.
Gwapo si Kim gabi ina.
Mm, gwapo siya.
Lamig yung paa.
The short na sleeveless ba kay pambalay na kay ko.
Jason Franco de Guzman?
Ah, ito nagatag mo kwarta?
Hmm.
Nagdaka na mo kang.
Sakay ko sa Pauli, hatod ko din. Wala man.
Si?
Kim.
Hintay mo kauban pagbaklay kang.
Kami to lang.
Wilmar.
William. Kami to lang.
Si Milmar, sige back sige po tututot.
Kay kay ko. Bukod sa inyo maghapit. Ah, okay lang yun. Ma maikuan pa niyo, makaya pa sa bang.
Nangyapon, malimag to.
Hinapon na.
Kani iro. Di sila sa adobo. Raw ilang gusto.
Oo.
Ano man?
Hmm, ginawa sa lechon lang.
La, masimutan man gyud nila ba dito.
Ang mga kuan.
Mm, mga lasa-lasa ba.
Sili.
Awa. Di lagi mo.
Ay mo ba? Na din ang reason dahil.
Simutan sila.
Nadagan ko nakaon ti Deo. Tamo mo, kaya di naman tabinlan ta. Dito manok.